Maluwalhating araw sa inyo lahat, mga kaibigan. Na-try nyo na ba magbaon ng prinitong danggit sa trabaho? Ito, tatlong piraso. Ito pala ang inyong lingkod, OFW sa Pinas, si Mark, ang nagtitipid na manggawa sa Pinas. At mas busy lang tayo sa trabaho at ordinaryo manggawa lang tayo dito sa Pinas. Kaya, ugali natin magtipid, mga kaibigan. Babawin lang tayo sa kain, no? Dahil 456 lang ang sahod ko kada araw. Marami. Lambot ng laman, mga kaibigan. Mura lang yung bili ko nito. Yung kilo daw is 200 per kilo kaninang umaga. Pero binili ko ay kalahating kilo lang, mga kaibigan, kasi yun lang ang abot ng ating makaya. 7 piraso, kalahating kilo, 100 pesos. Yung apat na piraso, ulam namin kaninang almusal. At itong tatlong piraso, binaon ko. Diba? Tipid na. Nakatipid na yung pamilya, nakapagbaon pa ako. Kasi mahal na mga bilihin ngayon kung bibili pa tayo sa eatery. Baka itong isang isda lang, 30 pesos na sa eatery. Sa mga karinderya, no? The best to. Prito lang. Mga malalapad na isda edition tayo ngayon, no? Manamis-namis yung lasa, mga kaibigan. The best dito, prito lang, no? Sa iba, pinapaksiw o kaya sa Bicol ang tawag, inun-un. Yummy. Tabi muna natin yan. Sarap, oh. Danggit. In English, rabbit fish. Parang ang gastos natin ngayon sa tanghalian, mga kaibigan, 50 pesos sa ulam. No? 50 pesos, tipid na yan kumpara bibili ka sa mga eatery. Ang 70 pesos mo, isang kanin lang, isang ulam lang yan. Baka magkamali minsan, 70 pa yung ulam mo. Mahal na ngayon ang mga bilihin sa kainan, gawa ng konti lang didilin nila kung di tataasan yung presyo.
Pangalawa na ito mga kaibigan. Shout out pala sa lahat ng mga taga Nabua, Camarines Sur. Nasa Nabua tayo ngayon eh. Hindi siya malangsa mga kaibigan, basta prito. Nagtitipid lang tayo pero solve lagi ang kain mga kaibigan. Madiskarte tayo eh. Tamang diskarte lang kailangan. Dito lang tayo inabot ng gutom sa gilid ng kalsada, kaya dito na rin tayo kumain. Naman. Paubos na mga kaibigan. Yummy. At sa muli mga kaibigan, ito ang inyong lingkod, OFW sa Pinas, si Mark. At lagi ako nagpapaalala, lagi lang tayo magtitipid sa Pinas para hindi tayo nababaon sa utang. That's all, mabuhay! Duy! Nakatulong pa tayo sa asong gala mga kaibigan, no? Basta Oragon, malupiton. Hanggang sa muli, paalam!